22 kayo na nandito ngayon.
Yes po.
Pero ilan po talaga kayo, ma'am, na nagrereklamo?
Marami pa pong iba, ma'am.
Mga ilan kaya?
100 plus pa po.
Hundreds? Nako. So kayo pong lahat ay NAIA Terminal 1, 2, 3 or isang terminal lang po kayo?
2 and 3 lang po usually yung hawak ng naging ano po namin, ages.
NAIA Terminal 2 and 3.
2 and 3 po.
At ito pong agency na inyong inirereklamo ay Dota Aero Aviation Services Incorporated. Tama po?
Yes po.
Okay. Sige, so medyo madami-dami po sila. Ma'am okay lang ba si Ma'am Sheila na lang po muna ang aking tanongin, ano? Ma'am Sheila and si Sir Archie. Tama po. Sir Archie, parang familiar pa yung... Sir, sa NAIA Terminal 3 ka ba?
Terminal dati.
Hindi. Ah, okay. Parang familiar pa si Sir <laughs> Archie. Baka nakasalubong ko pala siya sa NAIA. <laughs> So, Ma'am Sheila, sige po. Ikwento niyo po ang inyong reklamo ngayong araw, ma'am.
Bali po yung sa akin po, uunahin ko na po dun is yung sa contract namin, which is, may pinirmahan po ako kaming kontrata, which is 5 months lang po na probi.
Mm. Okay.
Tapos after 5 months daw po, pipirma daw po ng for renewal or tawagin na po natin siguro regularization po.
Mhm.
Ngayon po, after 5 months, nagtanong po ako, pero pregnant na po ako noon, nagtanong po ako na, i-renew niyo po ba ako?
Mm.
Kasi possible hindi po kasi nga po pregnant po ako. Ngayon po, sabi sa akin, wait ka lang, ganyan, ganyan.
Mm.
Until hanggang natapos na lang po yung contract nila sa client namin ng September, hindi po nila ako pinapirma ng renewal.
Mhm.
Pero yung mga kabatch ko po, nagpirma po sila ng renewal.
Okay. So, nabanggit mo, ma'am, ikaw yung pregnant at the time.
Yes po.
Okay. Bakit sinabi mo kanina na posibleng hindi ka nila i-renew dahil buntis ka?
Kasi po, ano po, yung hinahabol ko po kasi is yung magiging benefits ko po. Kasi syempre po, kailangan ko po ng pera, manganganak po ako.
Mhm. Oo.
Tapos, magte 3 months pa lang po yung tiyan ko nung nagsabi na po, alam na po nila na buntis ako.
Mm.
Tapos that time po, tinatanong ko na po yung benefits namin kasi nalaman ko po sa iba kong kasamahan, wala pong hulog yung benefits namin.
Mm.
Hanggang sa tumagal na lang po ng tumagal, hanggang nagpunta na rin po ako ng SSS mismo, doon ko po mismo na-confirm, wala po silang record sa SSS, even wala po, PhilHealth, tsaka Pag-ibig po, wala po silang record.
Mm. Mm. Kahit pangalan mo, ma'am. So, never kang nabigyan ng SSS number? Meron po kasi mga kapatid, ano? SSS number, PhilHealth number, Pag-ibig number. Wala kang ganon?
Meron po ma'am, nasa kanila, nag-submit po kami sa kanila.
So, meron ka ng existing. Ang wala is yung contribution mo.
Yes po ma'am, sa mga dati kong work nila po, yung sa kanila po mismo.
Okay. Sige, ma'am. Ma'am, kailan ka nagsimulang magtrabaho sa kanila?
January 27 po yung na-hired kami.
January this year.
Yes po.
Tapos, hanggang ngayon hired ka. Tama?
Bali po ano po kami, kung tatawagin kami is, hindi ko masabi ma'am kung hindi, kasi natapos yung, hindi na sila pinag-renew ng, ano eh, ng client namin eh.
Pero hanggang kailan ka pumapasok, ma'am?
Tapos na po, nung September po yung last ano namin.
Ma'am.
January, February, March, April, May, June, July, August, September. O sabihin na natin na yung January ay dahil 27, iusog natin ng konti.
Mga February po.
O, February, March, April, May, June, July, August, September.
Ay, ayan po ma'am yung ano ko po.
8 buwan ka pumapasok sa kanila.
Yes po.
Okay. So kahit sabihin kasi natin, ma'am, na ang kontrata mo ay, bawa 5 months, Shari. Kung lumagpas ka kasi ng probationary period mo, supposedly yung 5 months na yon. Sa batas kasi natin, pag nakalagpas ka doon sa probationary period at in-employ ka pa din nila, nagtatrabaho ka pa din, maaari ka makonsider as a regular employee. Nasa labor code natin yan.
Mm.
Okay.
So dahil lumagpas ka doon sa period na yon ng probationary period mo at wala naman ni hani ho, hindi ka nila in-inform, nagtatrabaho ka pa din at may ID ka, pinapasweldo ka, etc., etc., considered ka as regular employee.
Paso po.
Okay po.
Okay? Yung sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig, na-confirm mo to lahat sa online mo na account or doon mismo sa ano?
Yung isa po, yung PhilHealth tsaka yung SSS lang po yung na-confirm ko, ma'am.
Simula kailan ka walang ano, walang hulog?
Yung ang kanila lang po, ma'am.
Mula January or siguro February na kasi 27 nga.
Yung yes po, ma'am. Opo.
So February hanggang ngayon wala.
Opo. Ayan po, ma'am, nandiyan po yung ano ko, ma'am. Screenshot ng ano ko, ma'am. SSS ko po.
Okay, so merong isa.
Yung last work ko po.
Okay, so dito po mga kapatid, nakalagay January last, meron, pero ito yung sa dati mo pang employer.
Opo. Yung last ano ko po.
Oo. Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam, maaari nyo po kasing i-check ang inyong contributions sa SSS, Pag-ibig, PhilHealth online. Makikita nyo po dyan yung monthly contributions ng inyong employer. So nakita naman natin, zero po talaga ang nakalagay dito mula February hanggang, sabihin natin October, kasi mid-October naman na. So kayo ma'am, recently lang. Kayo po sir, kailan pa kayo nasa kanila?
Ako ma'am, nag-start ako ng March din po ma'am. March 25, opo.
March this year. Okay, so kayo mula March wala din sa lahat.
Wala din po.
Na-check nyo na ba?
Ay, yung sa ano ma'am, nakakaltasan po, pero hindi ko pa na-update ma'am eh.
So nakakaltasan kayo?
Yung sa, opo, may payslip lahat po kami ma'am.
Lahat po kami, ma'am. Lahat po kami. May payslip po kaming dala, ma'am.
May mga
Patingin niya ako ng payslip nyo, ma'am.
Ay, nandoon sa bag.
Oo.
Pero eto, ma'am, yung sa
O kahit isa lang, wala kayong sample na
Ito ma'am.
cellphone po.
ano.
Ito na lang ma'am.
So binabawasan kayo, hindi naman nire-remit. Ano namang explanation nila, ma'am? O yan, nakikita na naman natin. <laughs> SSS, meron, PhilHealth, Pag-ibig, lahat may bawas po.
Mm.
Pero again, wala na namang na-remit. So similar ito doon sa kahapon natin, Shari. Wala na namang na-remit. Ano pang explanation nila dito, ma'am?
Bali yung sa akin po, how many times po nila akong kinausap ng ako lang po, may yung isa po sa head of ano namin, <coughs> head of finance namin na siya daw po yung nag-aasikaso ng mga benefits namin. Last September po, before po ako magkabuwanan, kinausap niya po ako na ang sabi niya, kung gusto mo, yung PhilHealth mo, kukumputin na lang namin kung magkano yung total na dapat mong makukuha, tapos ibibigay na lang namin sa'yo ng cash. Ginanon niya po ako.
Bakit?
Para daw po magamit ko daw po sana bago ako manganak. Sabi niya, balikan mo ng October 1. Okay ba sa'yo yun? Kung okay sa'yo, wag ka sa niya.
Mm.
Hindi ka ba magre-reklamo? Ginanon niya ako, ma'am.
Mm.
Siyempre, ma'am, ako nangangailangan ako. Kailangan na kailangan ko. Manganganak ako. Kailangan na kailangan ko kasi talaga ng pera, ma'am.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Tapos sabi ko, pumayag na ako. Pinabalik niya ako ng October 1.
Mm.
Hindi ako nakabalik.
Mm.
Tapos sabi ko, hindi na po kasi ako pwede bumiyahe kasi kabuwanan ko na.
Mm.
Di sa October, ma'am, first week, pinapunta niya yung partner ko. Yung partner ko daw mag-asikaso.
Mm.
Pinapunta ko yung partner ko doon. Tapos sabi niya, ganito, ganyan, balik ka after 2 weeks kasi hindi pa ayos yung ganyan. Kasi pinapollow up ko nga yung sinasabi niya sa akin na offer, ma'am. Tapos pinabalik ko yung partner ko, may authorization ako, ganyan, ganyan.
Mm.
Sabi niya, pasa mo dito yung mga maternity reference mo na ganyan, na ganito, ganyan.
Mm.
Ipa-follow up namin 2 weeks. Tapos
So maski sa SSS, ma'am, wala ka nakuhang benepisyo.
wala po, ma'am. Wala po ako makukuha.
Maski nung nanganak ka sa PhilHealth, wala.
Wala po. Kaya napilitan ako mag-lying in, ma'am, kasi even mag-hospital ako, wala akong magagamit na PhilHealth kasi po wala pong hulog sila.
O kasi 'di ba pag para po sa ibang mga empleyado, sino po ang pinakamatagal dito? Kasi si Ma'am January eh.
Hindi
Ma'am, kayo po, ano pong pangalan ninyo?
ko alam kung ano.
Analintan, ma'am.
Ma'am Annalyn, kailan pa po kayo na-employ sa agency natin? Dito sa DOTA?
November 21, 2016, ma'am.
2016 pa, Diyos ko, napakatagal. Simula 2016, ma'am, siguro naman may naihulog sila.
May naihulog po sila, ma'am, last March or April, mga ganon. April 2020, ma'am, ang last.
April, ang last pa nila nahulog.
O, yep.
April 2020. Ano na ngayon? It's already October 2023.
Yes po, ma'am.
So, mag-aapat na <laughs> taon na po.
Yes, ma'am. Yan po yung problema po talaga namin sa ano namin, ma'am, sa agency.
Ano explanation nila sa inyo, ma'am? Kasi maintindihan ko siguro si Ma'am Sheila, bago-bago siya eh. Sige, sabihin na natin baka nag-a-adjust pa sila sa SSS niya. Pero kayo, ma'am, 2016 pa.
Sa amin po kasi, ma'am, katulad sa amin sa 5G cleaner po, yung lahat ng ano, ma'am, ang sinasabi lang po kasi nila na huhulugan, huhulugan.
Oh.
Lagi na lang po kami umaasa ng ganun lagi, ma'am, nahuhulugan.
Baka by this December daw po, ihulog daw po nila. Tatry daw po nilang.
Aba, hindi naman tama yun.
Opo, ma'am. Tapos ito na lang, ma'am.
Mm.
Ito na lang ang pinaka-last na ina-offer nila sa akin sa SSS ko.
Oh.
Nya, mag-file ka ng late filing sa SSS benefits mo, which is pwede naman po talaga.
Oo, pwede naman talaga.
Kasi may mga dati po akong hulog. May makukuha at makukuha po naman talaga ako, ma'am.
Mm. Mm.
Kaso ang hinahabol ko kasi, ma'am, yung coverage ng hulog nila, which is makakadagdag po yun sa akin.
Tama. Tama.
Ngayon, ma'am, ang gusto nilang mangyari, Niya, mag-file ka ng late filing, gamitin mo yung mga dati mong hulog, tapos yung contribution namin, kami na lang yung magko-compute, tapos ibibigay na lang namin sa'yo ng cash.
Mali-mali naman yata yan, no? Ito pong SSS natin, PhilHealth at Pag-ibig, ito po ay mandatory. Requirement po ito ng ating batas. Ano? Para po sa ating mga manonood, sa mga nakikinig po, kung sino po yung similar yung experience, magsabi po kayo, baka malay natin ipatawag ni Senator Idol ito, no? Hindi natin alam. Kasi paulit-ulit na yung ganitong issue. Kagaya nga po ng nabanggit ko kanina, no? Kahapon meron din po lumapit sa amin. Ganyan din po ang problema nila. Meron po silang SSS deductions, PhilHealth, Pag-ibig, hindi po nare-remit ng kanilang employer. Yes po, ano po ito?
Quick claim. Yung quick claim po, gusto po nilang mangyari dyan, ma'am. Pirmahan na po namin yan kagad. Even wala po kaming natatanggap dyan. Kasi naka-include dyan, ma'am, na pag once na pinirmahan namin yan, katunayan
Wala na kayong habol.
Opo, yun po yun.
na nabigay na po nila sa amin yan.
Tama po.
Gusto nila, ma'am, madaliin yan, ma'am. Gusto kagad nilang pirmahan namin, tapos panotaryo nakakagad namin para po ano, tapos na po. Pero wala pa po kaming nare-receive na kahit ano po galing sa kanila.
Okay, nakalagay dito, nakuha nyo na yung legal separation pay, salaries, allowances, holiday pay, fringe benefits, 13th month pay, tax refund, and other financial assistance. Pero wala naman pala kayong nakukuhang kahit ano.
Wala po. Kaya hindi po kami napirma, ma'am.
Pero tama kayo doon, ma'am. Huwag po kayong pipirma kung hindi nyo naman po talaga nare-receive kung ano po yung nararapat sa inyo. No? Kung sila ay isang lehitimong ahensya, ay kiniklaim nila na sila ay independent contractor, agency sila, manpower services na tinatawag. Dapat po sila ay may kapital, may requirement po kasi yan na kapital, rehistrado po sila, may pondo.
Tama yun po.
Dapat, ano, naiintindihan naman natin, ma'am, at I think naintindihan din ng inyong mga kasamahan na during the pandemic, lahat po tayo ay talagang natamaan at karaniwan po talaga mga businesses natamaan din dyan.
Wala po ba yun? Hindi, wala ba silang po?
Pero meron pong condonation program ang ating mga ahensya ng gobyerno. Hindi naman po sila walang option para gipitin nila ang mga empleyado at yung mga sweldo, mga ibinawas sa inyo, eh yung pa yung paiikutin nila para sa business nila.
Ma'am, kasi nung pandemic din, ma'am, lahat kami dumo-duty pa.
Mm. Oh.
Tapos yung iba gustong umuwi, di makauwi dahil sabi nila pag umuwi iawol. Tapos kasi daw uwi tapos may operation pa.
Bakit naman iaawol?
And then yung tuloy-tuloy pa rin operation namin, ma'am, wala kaming natatanggap kahit hazard pay po.
Oh. Wala din kayo overtime, ganon.
May overtime kami pero hindi rin po nababayaran agad.
Wala silang hazard pay. Okay. Ganito ha, yung sa SS, hiwa-hiwalay kasi yan ma'am. Sa SSS, pwedeng maging estafa yan, lalong-lalo na kung nagdeduct na sila, hindi nila niremit. Pwedeng ganun po ang maikaso natin. May kasong kriminal, may kasong administratibo din po yan dahil failure to remit contributions yan. Ganun din po sa ating Pag-ibig and PhilHealth. At again, reminder po ito sa ating mga manonood din, ano, sa mga nakaka-experience po ng ganito, Pakisigurado lamang po, tignan niyo po ang inyong mga accounts kung talaga pong dinededaktan at nire-remit po ng inyong mga employers yung SSS, PhilHealth, and Pag-ibig contributions ninyo. Okay? Kasi dapat pag kinolekta nila yan sa inyo, i-remit nila yan. Pwede naman yung quarterly or semi-annually, depende na po yan sa arrangement nila with these agencies. Pero once na kinolekta nila yan, dapat may remittance na nangyayari kasi pwede maging kasong kriminal yan or administratibo sa kanila. Considering na napakarami nyo na din, 100 plus kayong ganyan at ilang taon na palang nai-experience, hindi lang yan 2023, eh parang sumusobra na ata tong Dota Aero Aviation, di ba? Kung talaga mapatunayan natin na hindi nila niremit yan at mapaimbestigahan natin yan with DOLE, pwede po kayo magreklamo. Dedirekta na tayo sa DOLE natin dito sa NCR kasi NCR ang ano eh, ang NAIA. Okay? So pwede kayong pumunta, ma'am, sa ating Department of Labor and Employment. Tutulungan po namin kayo maghain ng formal na reklamo. Meron na po ba nakalapit sa inyo? Sa ating NLRC?
Meron na po. Meron na po sa Las Piñas po yung
Meron na po.
Ano po ang sinabi sa inyo, ma'am?
nabigay. Yung mga nakapunta eh. Bali may hearing na daw po sila, ma'am, sa November 21 and 28 po.
November 21, sa SENA po ito.
Opo. Ay sa Las Piñas.
Sena, tama.
Ah, yes po.
Sena.
Oo, kasi yun po ang first step natin, no? Ang single entry approach for labor. So, doon po sa pakikipag-usap nyo, wala po ba kayong union?
Wala po.
Bale yung ginawa na lang po namin, nagkaisa na lang kami, nag-usap-usap kami
Oo. Oo.
Yes.
para yung lahat sumama tapos kung ano may mga hakbang na gagawin namin para sa reklamo na yun, ma'am.
Oo. So sige, ganito po. I-kolektahin nyo po lahat ng mga pruweba ninyo, lalong-lalo na tong mga proof nyo na wala pong contributions na ibinigay sa inyo or iniremit sa SSS, Pag-ibig and PhilHealth. Kung ano po yung mga dokumento na meron pa kayo, wag na nating isa-isahin on live TV. Ano, baka mamaya eh bulilyasuhin pa lalo. So, ang gawin po natin, kolektahin po natin yung ebidensya ninyo. Tayo po ay makikipag-coordinate directly with the DOLE. Tapos tutulungan namin kayo maghain ng reklamo. Kasi hindi po tama na ganito yung ginagawa sa inyo. Lalong-lalo na si ma'am, 2016 pa siya nandoon.
Tagal na, ma'am.
Napakatagal niyo na, ma'am. Bakit hindi kayo nagreklamo dati, ma'am?
Po, parang naintindihan lang po namin, inintindi namin po sila.
Mm-mm.
Madami po kami, ma'am. Kaso nga lang, itong mga nakaraang ano, ma'am, parang ginagawa na lang kaming ano, sige, haharapin kami, parang hindi kami hinaharap, yung mga ganun, ma'am.
Tapos may pananakot pa. Ako po, personal ko nakita yung Chat.
Tsaka ma'am, yung last po na, kumbaga humingi po kami ng meeting about dun sa benefits na ano, ang sabi po nila doon is end of August, huhulugan na po nila. Yung mga kulang, pero nag-check po kami, wala pa rin po talaga.
Confident pa sila nakipag-usap sa amin.
Opo.
Ano sinabi sa inyo, sir?
Bale, nung time na yun, ma'am, mga July, <clears throat> confident pa sila nakipag-usap no nahulugan sa katapusan ng August. And then, hinintay namin yun hanggang nag-end na ng August, wala pa rin nahulog. Ang sabi, at check na lang namin. And then nung ako, sinabi ko sa kanila, every month bumabalik ako sa Pag-ibig para maghulog nga ng ano ng papa ko. And then pinapacheck ko din, wala talaga silang pangalan doon. Sinabi ko rin sa kanila yon. Sabi nila, hindi pwedeng gano'n na walang pangalan, nagkakaltas kami sa inyo, sana binabalik nila.
Good afternoon po, Attorney Sara Mirasol, Regional Director po ng DOLE NCR. Magandang hapon po, ma'am.
Yes, magandang hapon po.
Yes, good afternoon, ma'am. Si Attorney Pao po ito ng ACT-CIS Party List. At kasama po natin dito, ma'am, ang ilang empleyado.
Opo.
Sila po sa kasalukuyan ay nasa 20 plus po dito sa aming studio, no? Pero marami pa po silang mga apektadong empleyado po ng Dota Aero Aviation Services sa NAIA Terminal 2 and 3.
Mm.
At ang kanila pong inirereklamo, ma'am, apparently or allegedly po, ay hindi po sila nahuhulugan ng kanilang SSS contributions, PhilHealth contribution at Pag-ibig contribution kahit meron pong deduction sa kanila ang kanilang employer. Pangalawa po, ay hindi rin po na ibibigay sa kanila, ma'am, ang kanila pong sweldo.
Opo.
In fact, ang sinasabi po sa kanila ay parang kalahati muna ibibigay ko sa inyo, tapos ifa-follow up pa nila yung kalahati or wala po talaga at all.
Tapos, ipa-follow up po yung kalahati.
Like yung nangyari sa kanila ngayon.
Delayed po, ma'am. Minsan one week more than pa po yung delay.
More than 1 week daw pong delayed or 2 weeks pang delayed. So ano po ang maaaring aksyon ng ating DOLE NCR, ma'am, sa ganito pong sitwasyon?
Okay, pag ganitong sitwasyon ho, dalawa lang po pwede natin gawin. First is ipatawag natin ang management, no, para sagutin itong mga allegations po ng ating mga complainants regarding the underpayment of wages as well as the non-payment or non-coverage of social benefits or non-remittance of contributions.
Mhm. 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 Mhm.
So, doon, pwede po natin at mag-usap-usap po kung may specific complaint po, no, hindi pa muna natin lalahatin.
Mhm.
So, kung marami po yan, pwede po natin kausapin po ang ating management as regards ito pong mga kakulangan or underpayment of wages. At kung hindi po sila pupunta sa atin, ay yun na po, ang pwede natin gawin ay ipa-inspect po itong company.
Mhm. Mhm.
At makikita para makita po natin yung kanilang employment records at titingnan natin kung hindi ito, aside from yung complaint po, no, kung tama ba po ba ang pasahod nila sa lahat ng kanilang mga empleyado.
Mhm. Mhm. Yes.
First is kahit bigyan na kami ng Mobile number ng isa sa kanila, no?
Mhm.
At para may makuha kaming information as regards, of course, nakuha ko na yung pangalan ng pangalan ng kumpanya, no, ng agency, and also if we have we can get mobile number or any phone number sa kumpanya po, and that para maipatawag po natin sila at kung saan po ang opisina nila, makailangan po natin para kung saan po, kung sakaling ipatawag sila ay doon ho sa malapit, para sa mga sa ano, kung ang kinasasakupan niyan ay doon sa aming mga field offices, ang field office po ng DOLE ang magpapatawag sa kanila.
Mhm. Mhm.
At kung hindi po sila pupunta, then kukunin lang na po din namin ang statements ng mga complainants.
Mm. Mhm. Mhm.
And then pwede po, part na rin yan at ipapa-inspect po natin ang kumpanya.
Ayun, napakagandang balita niyan. Maraming maraming salamat po ulit, Attorney Sara Mirasol, sa inyong pagtanggap po ng aming tawag ngayong hapon. At good news po yan sa ating mga empleyado na naririto po sa ating studio ngayong araw.
Opo, opo.
Maraming salamat po, Attorney Sara Mirasol, ang Regional Director po ng ating DOLE NCR.
Okay.
Good afternoon, ma'am, at saludo po kami sa inyo. Good afternoon po, Sir Manuel Antonio. Si Attorney Pao po ito ng ACT-CIS Party List, sir.
Tuloy-tuloy po kami ang SSS sa paghabol doon sa mga kumpanya na hindi nagre-remit ng kinaltas doon sa kanilang mga empleyado. Meron kaming tinatawag na RACE, R-A-C-E, Run After Contribution Evaders.
Mhm.
Sabihin, kung ang kumpanya ninyo ay isa doon sa mga delinkwente na hindi nagre-remit ng contribution sa SSS, ay pinapailan po yan ng case.
Mhm.
Pero may due process po.
Mhm.
So, ito po, i-verify mamaya pag off the air na tayo, kukunin ko po yung buong pangalan ng mga kumpanya na nagsasinasabi na hindi nagre-remit at i-verify po natin sa ating records, and then kung mapatunayan na talagang delinkwente sila, isasama po sila doon sa mga kumpanya na hinahabol ng SSS, na papailan na papadala ng sulat at kakasuhan.
Opo. Sige po. Mhm. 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 Okay. At kung sakali pong mapatunayan, kasi sir, kanina pa namin kinokontak itong Dota Aero, no, pero wala po talagang sumasagot sa kanila para sa kanilang panig. Pero kung sakali po talaga na mapatunayan after investigation ng ating SSS na wala po silang kinontribute pero nagdeduct sila sa mga empleyado natin, ano po ang maaaring penalty na maipataw po sa Dota Aero?
Kung after namin silang sulatan at filean ng case, at kung hindi sila susunod at hindi sila magbabayad, ay may mga naipakulong na po tayong ganyang mga May-ari ng kumpanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wag naman sana umabot sa ganon. Kanya ang suggestion namin sa mga ganyang kumpanya ay makipag-ayos sa amin na dapat binibigyan naman namin sila ng chance na ma-restructure yung kanilang dapat bayaran hanggang sa kakayanin. Ang importante lang dyan ay yung kanilang empleyado, yung mga benepisyo ay hindi maputol.
Tama po.
Kasi kung patuloy silang magmamatigas at hindi nila ano, eh kami na mismo, ang batas mismo ang hahabol sa kanila.
Okay. Isa pa pong question, Sir Manuel, ano, yung dinadahilan, isa po sa mga dinadahilan nitong kanilang employer sa kanila ay dahil daw po sa nagdaang pandemya. Kaya hindi daw po sila makapag-remit ng kanilang SSS or yung iba pa po nilang contributions. Maaari niyo po ba kami i-inform, sir, ano po ang mga options ng ating employers pagdating po sa ganito? Kasi ang pagkakatanda ko po, meron po kayong condonation program dyan sa SSS. <clears throat>
Opo. Marami pong kumpanya ang nag-avail na po niyang restructuring at condonation. Kami po dito sa SSS, meron na kaming inisyu na circular na yung mga kumpanya na hindi nakapag-remit, lalo na nung pandemic, ay hindi po namin sila pinapatawan ng penalty. Ibig sabihin, ang kailangan lang nila bayaran ay yung contribution lang. Ibig sabihin, kinokondon o winibi sa Tagalog, tinatanggal na ho yung penalty. Ibig sabihin, kung merong penalty charge na, ewan ko kung 6% ba o 3%, I'm not so sure. During the pandemic period, wala pong penalty yung mga dapat nilang bayaran. So, marami na pong nag-avail ng ganyan. Kung ang problema talaga nila yan, ay naintindihan naman namin yan. Pwede namin silang bigyan ng terms na 24 months, 6 months, nahulugan. Pero yung pandemic, hindi na ho namin kinakargahan ng penalty yon para hindi sila mabigatan.
At least malinaw po yun sa ating mga empleyado, no, na hindi po enough na dahilan yung nagdaang pandemya para hindi po sila mahulugan ng tama pong contribution nila, lalong-lalo na at dinededuct ito sa kanilang mga sweldo, sir.
Ay, hindi po dahilan yung pandemic na para hindi sila mag-remit. Marami pong ganyang may case, pero kailangan talagang ituloy nila yan at kawawa ho yung mga empleyado nila.
Tama po. At siguro last na po, Sir Manuel, ano po ang inyong siguro masasabi po sa ating mga manonood na nakakaranas po ng ganito, na meron po silang deductions, meron po silang apparently contributions, pero hindi po nare-remit ng maayos ng kanilang mga employers?
I-report po kagad ninyo sa SSS yung inyong mga employer na hindi nire-remit yung kinaltas sa inyo.
Mhm. Sige po, maraming maraming salamat po Sir Manuel Antonio sa pagtanggap ng aming tawag.
Yeah. Walang anuman po.
Again, kami po ay umaasa sir na matulungan niyo po ang ating mga empleyado para po makamit ang hustisya sa kanila.
Walang anuman. Off the air, ma'am, I need the name of those companies that are being, ano, ha?
Sige po. Sige po, wala pong problema Sir Manuel.
Opo.
Ibibigay po namin lahat ng impormasyon. Again, Manuel Antonio, Chief of Staff po ng ating SSS.
Yes, ma'am.
Maraming maraming salamat po sa inyong araw at panahon ngayong hapon.
Magandang hapon. Magandang hapon po.
Maraming salamat. Huwag po kayo mag-alala, nakausap na po natin yung taga-Dole, taga-SSS. Kukunin lang namin isa-isa ma'am yung mga detalye ninyo para po mai-relay namin yung impormasyon ninyo sa kanila. Okay?
Okay.
Sige po.